So, ito yung ating lunch for today.
Hello, hello!
Ayan.
Good morning! So, ayan, dahil nga weekend ngayon at magluluto ako ng steak para sa lunch namin. So, syempre, kailangan natin ng patatas para pang side natin. So, ayan, kung nakikita ninyo, oh, lumilitaw na siya. Ayan. Ayan. Actually, ilang puno lang yung tinanim ko dito, ano, namatay na yung iba, pero meron namang ulit tumubo. Ayan. So, ito ang laki, oh. Tingnan nyo, grabe. Ito yung puno niya, oh. Ayan, pero may tumubo ulit. Grabe, ang laki. Oh, ayan, oh, may tumubo. Nagdalawang isip kung kukunin ko or hindi. Ayan. O, diba ang laki? Hindi kaya matanda na ito. Ayan, oh. Merong tumubo. But anyway, ayun. Gusto ko yung kulay red. Ayan. Oh, ayun, oh. Kaso yung iba, medyo, ito maliit. Nagkahalo-halo na kasi. Yung maliit. Pero gusto ko yung patatas na maliliit. Masarap kasi. Panghalo sa, ayun. Ayan, kaso maliit. Ayan, oh. Ito, ayan. Ito din. Ayan. Ito yung gusto ko. Ayan. So, ayaw kasing gumamit baka. Ayun. Ayan, oh. Oh, ang laki. Oh, diba? Ayan. Nakakatuwa naman. Oh. Ayan. Oh, ayun. There you go. <laughs> Nakakatuwa. Oh my God. Ayan. Kambal sila, oh. Ayan. Matagal-tagal din hindi ko hinarvest. Gawa ng hindi ko pa naman siya ginagamit eh. Malambot naman kasi yung lupa niya, kaya hindi na ako gumamit nitong pangkalkal sa lupa. Ilang puno lang yung tinanim ko dito eh.
Ay, nakakatuwa. Alam nyo ba sa Pilipinas, <laughs> inaamin ko, tamad talaga ako, hindi ako nag-garden. Yung kapatid kong lalaki ang mahilig mag-garden o magtanim ng mga, kahit mga halaman, yung mga bulaklak. Siya ang nagtatanim or nag-aayos ng mga landscape namin doon. Kahit doon sa bahay namin sa probinsya, siya ang nag-aayos at nagtanim nun. Kaya, <laughs> ayun na nga, nung lumipat kami dito or nung lumipat kami sa Manila, eh di mas lalong walang halaman kasi sa condo kami nakatira. Pero nung dito na nga ako sa US, ayan, dahil wala pa akong work for now, kaya ayan, since sa bahay, syempre, pang stress reliever, mahilig kasi si hubby sa garden since retired na siya. So, hanggang sa napahilig din ako. Actually, nag-start nung pandemic. Nag-start ako mag-collect ng halaman. Kaso sobrang mahal ng mga halaman talaga dito. Parang ginto yung presyo, ano. So, ang ginawa ko, nag-buy and sell ako ng mga halaman. So, tinitinda ko at the same time, meron akong sariling collection, o, 'di ba? Tinitinda ko yung iba and then kinikip ko yung iba para sa akin, para hindi na ako kukuha ng pambili ko ng halaman doon sa budget namin sa bahay. So, yun ang ginawa ko. Kaya nagkaroon ako ng maraming halaman dahil nagtitinda nga ako noon. So, which is good thing kasi kung kukunin ko yun sa budget namin, eh, magastos din. But anyway, ito maliliit oh. Hayaan ko muna yan siya dyan. Yan oh, maliliit. So far, doon lang banda. Hindi ko na kasi makita yung puno niya kasi nga nag-dry na. Kaya hindi ko na alam kung... Kasi ang alam ko meron dito na side. Maliit. Maliit ito. Ayun. Merong malaki. Ito maliit kasi ito eh. Hindi natin kukunin. Oh, ayun. Nandun pala sila sa ilalim. Ayan oh. Ayan. Oh, ayan. Oh, diba? Ayan. So, tingnan natin dito ulit. Nandun pala siya sa pinaka baba. Ayun.
Kasi pag gagamit ako ng panghukay, baka kasi matamaan ko. Ay, ayun. Ayan o. Actually eh, ang ginagawa ko kasi dito, pag may sobra akong patatas na hindi ko nagamit. Ayan, libing mo lang. <laughs> Ilibing talaga. Lagay mo lang dito. Ayan. Ayan. Oh, marami-rami na, ano. Maliliit kasi ito. Oh, ayun. Hold on. Ayan. Ayan, merong isa. Baka meron pa. Ugat niya ata. Yan eh. Ayan, merong isa. Okay, I think that's it, ano. Wala na. Ayan. Parang kinalkal ng squirrel. <laughs> But anyway, ayan. O, diba? Marami-rami na din ito eh. Ayan, hugasan lang natin siya. So, ayan na nga, ano, hinugasan na natin ito sa labas kasi nga maraming lupa, and then inulit ko na lang sa loob tapos pinakuluan ko ito hanggang sa lumambot bago natin balatan at i-mash, ano. So, ayan. Pero multitasking nga tayo, at the same time nagluluto din ako ng ating steak. So, ayan. So, tatlong klase yung aking lulutuin, ano, dahil yung hubby ko gusto niya medium rare, yung anak ko gusto niya well done. Sa akin, sakto lang. Basta medyo luto konti sa medium rare. So, ayan. At halos sabay-sabay yung mashed potato natin at steak, ano, kasi ayaw nga natin tong steak natin na lumamig. So, yung mashed potato pala natin, nilagyan ko lang siya ng salt at saka butter. So, mag-a-adjust ka lang kung gaano kadami yung butter na ilalagay mo, ano. Tapos, minicrowave ko ito para mabilis matunaw at mas madali halo-haloin. So, ayan. And then, gumawa na din pala ako ng gravy para dito sa ating mashed potato. Tapos, nag-steam ako ng konting broccoli at ginisa ko na lang dun sa leftover nating butter sa steak kanina. And then, ayan, tingnan nyo nga naman yung aking kusina, parang binagyo, ano. But anyway, ayan, finally at ready na yung ating lunch for today. Ayan, merong gulay at syempre yung ating mashed potato at saka steak at yung ating gravy. So, ayan, ready ready na tayo, ano. So, syempre, super excited. Kaya, ayan. Walang special occasion, parang nag-crave lang na mag-steak. So, ayan. Anyway, si hubby gusto niya yung kanyang steak, merong sauce, yung A1 sauce. Sa akin, hindi na kasi malasa na yung ating steak. Tapos, ayan na nga. Tapos, nilagyan na lang natin ng gravy. Ayan. So, depende na lang kung gusto nila mag-gravy. Kasi yung mashed potato natin, may flavor naman na kasi nilagyan nga natin ng butter at ng salt. So, ayan, kain tayo.
Do you like your food?
So, ayan, nakakatuwa siyang tingnan habang kumakain actually. <laughs> Natatawa kami ng tatay niya dahil ang lalaki ng cut niya, no?
Got some more potatoes.
She's good eating steak now, huh?
Oh my God, that's a big chunk. <laughs>
I don't know if I could actually fit all that.
Fit in your mouth. <laughs>
<laughs> Silly, that's too big. Her mouth is so full.
Yum.
Daddy wants his steak with A1. Ayan.
I thought it was A L.
Very good.
Leah pepper.
That's what you said. Mom, how come homemade mashed potatoes taste better than instant?
Of course, because that's made with love. Right, Dad?
Yeah.
So the brand doesn't like us?
<laughs> What? Okay, enjoy. You almost finish it. Oh my gosh.
How about you? You're enjoying it peacefully.
Yeah.
Down. With some potatoes. And broccoli.